Idol, panibagong araw, panibagong vlog. Maglaba tayo, idol. Silutan tayo.
Lamlam, silutan.
<laughs> Yon.
Pagtarong
Sana masiyahan kayo sa aking content ngayon. Naglaba ako ngayon. Dami yung labahin ko. Wala yung baha sa amin yan, kaya hindi ko mapaano sa baha. Kaya labahan natin ngayon. Basta manang ko, no, laba dyan, no. Oh, sa mga idol ko, laba tayo muna. Huwag muna nga tayong gala-gala sa mga ano, kabundukan. Dito tayo sa bahay, laba tayo, laba. Shout out sa mga labandera dyan. Yon, daming labahin, daming labahin. Yon, laba tayo. Samahan nyo kami sa content ko, maglaba tayo ngayon. Mga idol ko dyan, laba tayo, idol. Sa mga nanonood sa akin, laba tayo ngayon. Daming, daming labahin. Wala na tayong masuot. Wala nang susuotin. Yun, sinila man ng misis ko. Ano, suotin muna natin para di makita yung ating tiyan na ano, malaki-laki. Para di makikita ninyo. Ah, yun. Shout out sa mga labandera dyan. Daming, daming labahin. May wasing, sira. Sira ang bucket. Yon. Maglaba tayo.
Puso ang kamay. Yun. Laba mga idol, laba mga idol. Shout out sa tito ko dyan sa ibang bansa at saka utol ko. Shout out. Ingat palagi dyan, mga OFW dyan. Oh. Yung mga idol ko sa Taiwan, siya ay Papa Jab, Papa Vlog. Shout out. Laba tayo ngayon, laba. Daming labahin, daming labahin. Parang washing machine yung kamay ko, mang. Parang washing machine yung kamay ko. Shout out sa mga idol ko dyan, kay Idol Chong Luis. Shout out. Sa mga Team Kabady, shout out. Kay Idol Guimaras Mini Farm, shout out din. Yon, mga idol kong iba, si King Lux, shout out. Ingat palagi sa content. Laba tayo ngayon. Daming labahin. Shout out sa mga labandira dyan. Nako, umulan na. Sira na bakit ngayon. Ulan na.
Naglaba si Jumar, kay si Jumar nagtrabaho. Si Jumar, si Jumar nagtrabaho.
Noy. Tanaw sa akong vlog, Noy.
Wasarap, wasarap mga mananap.
<laughs> Yung pamangkin ko, Landos. Shout out sa mga Landos dyan. Sa mga bagong subscriber ko, shout out din. Mga viewers ko. Shout out sa inyo. Walang cut-cut to, tuloy-tuloy to. Walang ano, kating-kating, tuloy-tuloy. Shout out sa mga Bisaya dyan.
Shout out sa mga bagong subscriber ko. Hindi ko na kayo maisa-isa, dami ninyo. Shout out na lang sa inyong lahat dyan. Ingat palagi sa mga content natin. Kay ano, kay idol ko dyan sa Albay, si anong pangalan, nalilimutan ko. Kalagalag, shout out. Ingat, ingat palagi idol, ingat sa content idol. Labas muna tayo ngayon. Masama yung mga tempo namin ngayon. Parang uulan siguro. Parang washing machine yung kamay ko. May washing machine ako pero sira. Hindi na paayos. Walang ibili. Sa mama ko dyan sa Lanao, sa ano, Tubod Baroy at sa papa ko. Shout out sa inyo. Salamat sa inyong mga pagpanood sa aking content. Sa mga pamangkin ko dyan. Shout out. Kay ingat palagi. Salamat sa pagpanood sa content. Laba muna tayo ngayon. Yun, mamaya naman mga idol, baka ma-full storage tayo. Yun. To be continue mga idol. <laughs> Woohoo! Woo! Ang daming labahin mga idol. Ligo tayo mo, ligo. Tuloy, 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 tuloy. Malapit-lapit na ako matapos mga idol sa ating mga labahin dito.
Shout out sa aking mga idol dyan. Wala tayong gala-gala ngayon. Laba tayo ngayon. Bukas, gala-gala tayo bukas. Abang-abangan nyo. Kung saan naman saan tayo mapunta. Anong mga gagawin natin bukas. Ligo tayo, ligo. Laba, dala, ligo. Shout out sa mga Bisaya dyan. Kay Idol Japper Sniper Bisaya, shout out. Idol Chong Luis, shout out po. Ingat palagi sa content, Idol. Ligo tayo, ligo. Dala laba. Shout out naman sa mga labandira dyan. Daming labahin mga idol. Yung mama ko, oh, yung manang ko dyan, oh, laba din siya, nagwasing siya, nagwasing. Tayo, nagwasing din tayo, pero kamay lang. Iba na naman, idol. Naman. Laban naman tayo.
Dami pang labahin mga idol, oh. Yun. Dami pang laba mga idol. Siguro mamaya na siguro tong gabi matapos ko. Dami mga labahin. Ligo tayo, ligo. Para walang subaw. Daming sinina mga idol kaya daming labahin. Shout out naman sa yoyo ko dyan sa ano, Carmen, sa San Agustin, Barangay San Agustin mga idol. Yoyo at yaya ko dyan. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. Sa mga OFW dyan, sa ibang bansa, mga bayaning OFW, shout out. Ingat palagi sa araw-araw na mga ginagawa. Yun. Laba muna tayo ngayon. Daming labahin. Yung ating cellphone hindi madalang, walang relax, relax muna siya, baka mag-overheat. Hindi pwede na tuloy-tuloy ang video. Nasira ang bakit.
Yun mga idol. Salamat sa inyong pagpanood sa aking content. Paki-like naman, subscribe para updated kayo sa aking sunod nga ma-upload mga idol. Kaya, bye-bye na mga idol. Post storage na tayo. Bye-bye na lang. Bye-bye.
Lakas makapogi points nung lalaking panay ang share ng tips. Viral pogi ngayon ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke.